Hello guys and welcome to my vlog. So ito na nga guys, saktong-sakto umuulan. Magtatanim tayo ng mga hini-, nahingi nating mga cuttings ng dragon fruits, raspberry, malunggay, at meron din tayong konting bougainvillea. So ayun nga guys, shout out sa kay Ate Adi sa nagbigay ng mga pananim natin at kay Plantorny, nanguha po ako ng konting bulaklak mo. <laughs> At shout out din dun sa aking mga kasama na si Kumaring, um, Jore at Maring Judith. So, eto nga guys, papunta na ako kung saan tayo magtatanim dun sa lugar kung tawagin namin ay Talipapa. Kasi andun yung property ng papa ko. So, tara! So, ito na nga guys, nakarating na tayo kung saan tayo magtatanim. I just want to share it to you guys I, na I'm so happy na nagagawa ko na to. Unlike before na nag-work pa ako sa Manila, parang wala akong chance na magbukal, magdukal-dukal ng lupa at magtanim-tanim. Eh, ayun nga, parang lately na, naisip ko or nagkaroon ako ng reflection sa buhay ko na kailangan ko nang bumalik sa province para mag-start ng bagong buhay. But still, I'm so thankful nga na even I'm here sa province, mis-, meron pa rin akong work as a call center, call center representative, and I'm so blessed. So ayun nga guys, uh, dito sa part na to, tinatanim ko na yung mga dragon fruits, um, yung ating mga raspberry, at nata-, natanim ko na rin yung malunggay. So I hope guys nag-enjoy kayo at sana samahan niyo ulit ako sa next video ko, next journey ko sa mga pagtatanim ko dito sa property ni Papa. So ayun nga lang guys, I hope you like it. Bye for now guys!